Hello mga ka-amazing! So today mag-hiking tayo papuntang Sambong Peak or Heart Peak.
Bakit kaya siya tinawag na Heart Peak?
Ay nako mahal, sigurado ako. Ang sagot dyan, in love. Ka sa akin. <laughs>
So ayan, pagod na kagad si Klea, oh.
Hindi! Nag-ano lang. Nag-iisip lang.
You can go there later.
Wala pa nangyayari. Wala pa five minutes yung lakad. Pagod na.
Ikaw? Um, nakita namin na ang ganda ng view dito sa peak.
And first time natin ginawa to.
And first time nga natin na mag-hike together.
Yeah.
Ah! Quick, quick rest muna.
Quick stop over.
<laughs> So,
And makita sa T V together.
ay, oo nga.
May guesting kami together!
Yes! Grabe naman yung pasabog this twenty twenty-four.
Na ginagawa namin yung isa sa mga bagay na sobrang na-enjoy namin.
Oo. And ito rin, yon, yon, diba?
Adventure together. Kanina nagtataka tayo bakit siya tinawag na Heart Peak.
Ngayon, alam na natin!
Ngayon, alam na natin! Wow! It's a big heart!
<laughs> Kasi dati ko pa talaga niyaya si Klea mag-hike. So ito lang pala yun, dapat pala may work muna. <laughs> Dapat may guesting muna para makapag-hike tayo, no?
<laughs> Yeah.
But yeah, very memorable nga kasi nga magkasama kami ni Klea na makita to ang kagandahan ng Mount Kulis at yung Heart Peak, of course.
Yes. Finally, natapos na tayo mag-pitch ng tent!
<laughs> Oo nga, nakakapagod eh.
<laughs>
Pero mahal, I'm sure next time, mas mabilis na.
Talaga?
Petiks na petiks na yan sa atin.
Mga thirty seconds, pagdilat ko, meron na.
Yun na yun. <laughs> Yay!
<laughs> Nice one!
Kaya sa mga kapuso nating on the go, tutukan nyo ang live stream ng ating programa sa official accounts ng G M A Network, pati na rin sa YouTube at Facebook. At mag-comment din kayo ha sa ating mga kwentong amazing.